Hello everyone! So for today's video mga madam ay magluluto tayo ng masarap na gulay. So ito yung aking mga ingredients. Kailangan ko ng garlic, yan, sibuyas, kamatis, and then upo. Ito, maliliit na upo. Yan. So, ano kaya ang ilalagay natin dito sa ating upo na to? So, first muna mga madam, ano natin yung ating garlic. Yan. So, karamihan sa atin siguro alam na kung gaano kasarap ang ulam na to. Yan. Yan siya. Okay. So, slice natin yung ating sibuyas. Yan. Tomato. Yan. <clears throat> So, dalawang upo ang lulutuin ko kasi maliliit siya. Yan, maliliit. So, let's ano. Ayan. So, slice na natin ang ating upo. Ayan. Tanggalin natin yung sa ano niya. Kaunti lang kasi ano pa siya, bata pa siya. I mean, hindi pa siya maano. Pwede rin na hindi niya tanggalin. Kasi, ayan. Kamatis, sibuyas, at saka garlic. Then, ang pinaka-importante sa lahat, ang charan! Yan. Yan siyang ilalagay ko mga madam. Masarap. So, let's cook na mga madam. Yan. So, dahil mainit na siya, ilalagay natin yung ating garlic. Okay. Hindi pa siya mainit. Ano ba yan? <laughs> So, ayan, kapag mag-ano tayo ng garlic, yan, hihintayin ko siyang lalabas yung kanyang amoy, yung aroma ng kanyang, o yung amoy niya para masarap siya. Yung magba-brown na siya.
Yan. Yung ating sibuyas. Isunod natin yung ating kamatis. Ating upo. Igisa natin yung ating upo. Yan. Yan. Maglalagay ako ng vegetable Knorr cube. Knorr cubes pala. Yan. <laughs> At ilalagay ko na yung pinakamasarap at paborito ng lahat, ang sardinas. Yan. Yung isda na nakalata. Yan. Dagdagan natin. Yan, para masarap siya. Ng tubig. Dahil kulang pa yung isang ano, yung isang cubes ng vegetable Knorr cubes, dadagdagan ko siya ng konting asin. Yan. So, yan, depende sa inyo. Depende sa inyong panlasa. So, yan, i-mix natin. Yan. So, madali lang siyang lutuin, di ba mga madam? Yan. Affordable at saka madaling lutuin. Kung meron kayong patula sa bahay, sa inyong bakuran, pwede niyo siyang lagyan para mas mabango. Yan. So, kung meron kayong sibuyas dahon, pwede niyo siyang lagyan. Yan. Kung meron sibuyas dahon. So, ayan mga madam, luto na siya. Pwede na natin ihain.
So, yan, dapat marami siyang sabaw. <laughs> Yan. So, ayan na po yung ating patula na may sardinas. So, ayan. So, let's eat na po mga madam. Bye! Kung nagustuhan niyo po yung ating luto for today, paki-like and subscribe naman po ng ating channel. At para po ma-notify kayo sa susunod nating mga videos. Salamat po. Bye! See you again next time. God bless everyone.